Mga kaibigan, ako nga pala si Roselle at ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong masusustansyang pagkain na pwede nating kainin araw-araw. Alam niyo ba na napaka-importante ng pagkain ng masustansya? Kaya, simulan na natin. Una sa ating listahan ay ang malunggay. Tinatawag itong miracle tree dahil napakabuti nito sa atin. Punong-puno ito ng vitamins A, C, at E, at mayaman din sa calcium at potassium. Pwede mong gamitin ang mga dahon nito para gawing tsaa, ihalo sa mga lutuin, o kaya naman ay gawing powder para sa smoothies. Sabi nila, parang nakakain ka na rin ng isang platong gulay sa isang kutsarang malunggay powder. Pangalawa naman ay ang kamote. Hindi lang ito masarap, puno rin ito ng nutrisyon. Marami itong vitamins A, C at B6 at mayaman din sa fiber na maganda para sa ating tiyan. Pwede mo itong gawing fries, i-bake, o kaya naman ay gawing kamote cube. Ang dami mong pwedeng lutuin gamit ang kamote, hindi ka magsasawa. At panghuli, ang isda, lalo na ang mga isda na maraming taba tulad ng tuna at bangus. Ang mga isdang ito ay mayaman sa omega-3 fatty acids na maganda para sa ating puso at utak. Marami rin itong protina na kailangan ng ating katawan para lumakas at lumaki ang ating mga kalamnan. At isa pa, madali lang magluto ng isda at masarap pa. Ayan na nga, mga kaibigan, ang tatlong masusustansyang pagkain na pwede nating idagdag sa ating hapagkainan. Malunggay, kamote, at isda. Mga simpleng pagkain lamang sila, pero malaki ang maitutulong sa ating kalusugan. Kung gusto niyo pang matuto ng iba pang healthy tips at mga recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Salamat sa panood, ingat kayo, at hanggang sa susunod.